Yes, good morning mga ka-chillpace, mga ka-kunting ahon. Welcome back to my channel, chillRidejose. Papadyak na naman tayo ngayon, araw ng linggo. Ah, pumadyak na kami kahapon. Ang ruta namin kahapon ay Olango, Calamba City, Laguna. Doon sa may hanging bridge. So, ang ganda ng view roon. Tsaka maganda rin yung dinaanan namin na mga lugar. Anyways, kung bago ka lang sa aking channel, pakisubscribe naman. Baka naman. Alright. So, samahan nyo kami sa adventure na ito. Let's go!
Ang aking kasama ngayon, Edsel! Ayun oh. Good morning, Sir Edsel.
Good morning!
So kahapon, magkasama rin kami. Samahan nyo na lang kami sa adventure na ito. Pagkakape-kape lang kami. <laughs> Ang oras niya pala natin yun, alas sais katorse. Alright. Ayan mga ka-chillpace, so dito nga pala kami dumaan sa may United San Pedro. Tapos tumagos kami dito sa may, ito, yung diretso na yan. Ano yan, Holiday, Holiday Homes. Tapos ito, ito na yung kaba ng Father Masi. So yan yung kasama kong si Master Idol, oh. Naka-Team Apple yan. Tingnan niyo naman yung uniform, oh. Akala ko nga kanina si Bino T V to eh. Kasi kasing laki niya. <laughs> Pasensya na, Sir Bino. <laughs> Ayan, oh, may, may kahawig ka rito pagka nakatalikod, oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Mahaba itong ahon na ito hanggang South Peak to eh.
Oh no!
Pampagising ng mga ugat ito. Kakaliwa tayo dito. Yun. Yun oh. Morning. Alright. Bilis lang ang takbo. Tulin. Sarap magbike. Ayan, may aso. Ay, nako. Delikado yon. May, may phobia na ako doon, mga ka-chillpace. Minsan ako sumimplang dyan dahil sa aso. Yan, mga ka-chillpace, ahon muna tayo dito. Dito, dito, akit muna tayo. Ito, medyo matarik dito mga ka-chillpace. Nasa fourteen percent din siguro ang gradients nito.
Pwede na!
Ah, titingnan lang natin yung overview doon na sinasabi namin na mini Tagaytay. Sino bang isa shoutout mo dyan? Sige, fight!
Shoutout kay Missus, hindi ako binigyan ng baon.
Okay, paano yan? Paano tayo magbubuko?
Manghingi na lang ng buko.
Yun, mga aso. Good morning mga dogs. At saka mga cats.
Subscribe kay chillRidejose. Ah, continuous lang ang pagpalo sa kanya. Sa kanyang mga adventures sa pagbabike niya.
Alright. Thank you, Master.
Thank you.
Thank you, thank you, Master ng Ahon. Alright, so let's go na. Bababa na tayo dito, tapos Davilan. Saka magkakape tayo doon. Alright, let's go!
Sarap talaga pagpawisan sa umaga.
Ito nga pala. Ayan. Juana. Pero dito banda, Rosario. Ito, Biñan na to. Ito na yung Southwoods. So, dito tayo kakanan. Yun yung UniHealth. Dito sa lugar na to, maraming joggers dito. So, dire-diretso lang tayo doon. Juana Complex. Pasok tayo ng Juana Complex. Kaya rin. Kaliwa tayo dito. Dito tayo. Tapos Silver Village. Pasok tayo. Ayun, nandito na tayo sa may Governor's Drive. <laughs> Didiretso lang kami, papuntang Davilan. Kaya kung sarado pa doon, kakanan lang kami. Ang daan namin doon sa may racetrack. So, ayan. Sarado pa. Dito tayo, kakanan tayo. Sundan mo yung nakabike.
Ginagawa kasi ang kalsada dyan sa may Sugar Road. Winaway din, kaya sarado. Kaya obligadong daan dito sa loob ng ano, racetrack. Dinig na dinig yung takbo ng kabayo. Ayun oh. Yun, nagpa-practice. Okay. Let's go. Ah. Dito, amoy kabayo. <laughs> Dito, dito. Dito lang tayo. Yan, nandito na tayo mga ka-chillpace. Dito tayo sa may tulay. Yun oh. Maamon-amon na rin. <laughs> Yan, kanan tayo dito, siyempre. Alright, ang daming tao, oh. Grabe. Alright, mga ka-chillpace. Umpisa na. <laughs> Ito, simple-simple lang titira to, eh. Sige, oh. Sige, master, banatan mo.
Kaya sa banat ng ito.
Uh, ito lang ang dinadayo ng mga bikers talaga rito. Yung dalawang ahon na yan. Kaya kung ikaw ay nagbabalak mag uh, ahon hunting, dito ka muna mauna. Try mo muna dito. Nice one! Woo! Hmm. Ah, thank you. Oh.
Another. Nice one. Ayos. Woo! Karaos din. Malayad na lang ko dito. Alright. Ano na, may laman-laman. Woo! Ayun nga. Ay, thank you. Magbubuko muna kami. Ayun. Ayos ba, sir? Pinawisan ako dun, ah.
Ayos!
Ayan, mga ka-chillpace, oh. Oh! Tagas yung pawis, eh. Ayan din, oh. <laughs>
Uy! Pawis! Ito ang magandang pawis sa umaga.
Ayun, oh.
Dagdagan naman ang buhay natin.
Magbubuko muna tayo. Ito. Ayos. Ayos ba, master?
Ayos!
Ayos. Ayan, nakumpleto na naman mga ka-chillpace yung Trio fifty. So, ayan, oh. Yung aming panganay, saka Brother Nolly. <laughs> Doon tayo, doon tayo. Oh, paano? Kamusta naman? Congratulations nga pala, Padyakerong tatay.
Oh, yun oh.
You, you have already three hundred seventy-six subscribers.
Oh.
Ang galing. Oh, three hundred pala ako eh.
Sa'yo, three hundred sixteen.
Brother U C. three hundred fifteen yata.
sixteen. Eh, nagpasalamat ako sa ano eh.
sixteen. Oh.
Nagpost ako.
Ayun, oh.
Wala kay pahinga kahapon doon kay sa ano.
Magpasalamat ka uli. Ayos!
Ayos, mga kapadyakeros.
<laughs>
Ah. <laughs> Hindi ka dinala niya yun.
Dito lang kami, paikot-ikot.
Hindi ako na, hindi, hindi ako nag-vlog eh. Sabi ko, ano lang tayo, short life.
Oh.
Doon lang sana kami eh.
Oh.
Sabi ko, baka open na yung Davilan.
Oh.
Dumiretso na lang tayo.
Kaya na, kami karera na.
Oh.
Oh, eh, bumili ng pandesal.
Oh.
Nagkape kami dyan, oh, sa paragliding.
<laughs> Ayan, lagka.
Galing kami roon. Sampo, entrance.
Ayan, mga ka-chillpace, oh, nagkaipon-ipon kami rito. <laughs> Ayan, nakumpleto yung apat. <laughs>
Mga uh, padyakeros, salamat, salamat.
Ayun. <laughs>
Umangat na ang ating ano, subscribers.
Oo, oh, road to five hundred na. Alright.
Ayos.
Saan destinasyon nyo? Ayun. Kami dyan lang.
Ah, sab sab sabay-sabay na tayo. G M A din kami.
Ah, G M A ba tayo?
Oo, oh, G M A din labas natin.
Ah, ayan. Sige. Silang. Silang.
Oh.
Oo.
Kasi bibili ang karne si ano eh. Si Master Edsel eh.
Ata, namiss ka namin, Edsel.
Huh.
Ah, tagal mo kaming hindi, ano, <laughs> niyakag sa mga rice mo.
<laughs>
Kaya malulupit ang ride eh. <laughs> Malalayo eh.
Dito na kami lumusot sa may G M A Silang Road. O, dire-diretso lang ito. Ang tumbok dito, Governor's Drive. Pagka kumaliwa ka, papuntang Tagaytay, pwede ka rin pumuntang Carmona, pakanan, yan. Eh, nasa Governor's Drive na kami. Papasok kami ng G M A proper. Kakanan tayo dito, G M A proper. Ito, papuntang uh, Silang, Dasmariñas. Alright. Kaya nung nakaraan, galing ako doon, kaya mahabang ahon. Ngayon, reverse ito, mahabang palusong naman. Kaya yung munisipyo nila, oh. Alright. Okay. Mahabang lusong. Yun, ahon. Yes. Ayos. Ah, ayos. Ito na. Banat, Lolo! Ayan na si Lolo, isa! <laughs> Ayan na! <laughs>
Sobrang lambot naman.
<laughs> Lambot na. Ahon yan, ha? Hope, ya. Yan yung junction. Pagpababa, pwedeng Southwoods, pwedeng Carmona. So dito tayo. San Pedro tayo. Aahon tayo uli. Oh yes, yes. Dito kayo dumaan kanina. Yan. Pwede nyo naman diretsuhin. Alright, dito na tayo. Siyempre, <laughs> lulusong muna. Fight, fight, una, una, una. Alright, ayan. Go, go, go. Oh, lusong na naman to, pero may bawi ito. Mahabang ahon din uli. Mahabang ahon ng United Bayanihan. Come on!
Oo. Tulak kita si Carlo eh.
<laughs> Dito ba naman magtutulak pa siya? Ayan na! Let's do it! <laughs> Ahon mga lolo! <laughs> Yeah! Padyak! Yan ang S M. Kanan tayo, kanan. Alright. Oh. Ito, nakabalik na kami sa may New Year's Eve Avenue.
Nagagalit tuloy pati yung makina sa akin eh.
So, namalengke pa si Master Edsel. Kaya kaming tatlo na lang ang naiwan. So, pauwi na rin kami. Aahon lang kami dito sa may Laurel para ma-practice yung aming mga tuhod na
Nakatingga.
oh, kinakalawang na. Yan, kaliwa na tayo dyan. Yes. Yan, kaliwa na. Pagka gusto nyo lang dumiretso, D G S I S, dito tayo.
Dito na tayo.
Go. Go. Oh, yan. Yan yun.
Yung sa kabila, pagkatas to eh.
Oh, doon para sa G S I S ang labas niyan.
Yes, oo. Doon pa rin sa isang ahon.
Oh. Ahon. Ahon ba hanap nyo? Dito, meron yan. Hop, ya. Huwag kang papadyak dyan sa may ano na yan.
Lumot, ay,
Ya, lumot yan, mga dulas. Tarik din.
Pala. Kaya Laurel.
So, ito yun. Oh, saan si brother? Brother! Where are you? Ayun yung panganay namin. Padyak! Padyak, panganay! You know.
Ay, lumipat kasi.
<laughs>
Ay, lumipat sa ano.
Go, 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 go.
Pero kaya.
Kaya. Ikaw pa. Isang ahon na lang. Ito, pa pauwi na kami. Last na ahon. Alright.
Yun, maraming maraming salamat sa pagsubaybay, sa pag-subscribe, sa pag-like, sa pag-support sa aking channel. So, shout out sa lahat ng mga subscribers ko. Shout out sa mga katropa, kaibigan, mga kumpare, mga kasamahan sa trabaho. Shout out sa inyong lahat. So, yun lang. Maraming maraming salamat. God bless and good luck!